Halimaw na nga maglaro itong si Jonathan Kuminga para sa Golden State Warriors at ito nga ang kanyang sikreto dyan. Well, lately kasi ay nag-iingay na itong si J K in the N B A at alam nyo ba sa last ten games niya ay nag-average siya ng twenty-three points per game, six rebounds, three assists. At talaga nga namang napakagandang mga numero na kanyang tinatala. Kaya nga natutulungan niya ang Warriors na manalo. At sa last ten games din ng Golden State ay seven and three ang kanilang record, seven wins, three losses. And well mga idol, ito kasing si Jonathan Kuminga ay nadiskubre na kung sino talaga siya mga idol, kung ano ang kanyang abilidad. Alam niya na ang kanyang strengths on the court at kaya naman mga idol, ito ang kanyang laging ginagawa. Alam niyo ba sa first two seasons niya ay nag-average lamang siya ng nine points per game and then ngayong season, tumalon na yan sa fifteen points per game. At panoorin nga natin itong kanyang ginagawa na lately, kaya naman napaka-successful niya na. Individually, natutulungan niya pa ang kanyang team na manalo. Well, sa unang play pa lang, ito ay ang perfect representation ng nadiskubre ni J K. Naintindihan niya na na he can outjump everybody. At yan nga mga idol ang paulit-ulit niyang ginagawa. Laban pa ito sa great shot blocker na si Nick Claxton. Aba hindi nga umabot dito kay J K, poster dunk. And then isa pa dito mga idol laban sa Grizzlies. Abay pinatikim na naman ni Jonathan Kuminga ang kanilang sentro ng kanyang athleticism. Wala ngang nagawa sa kanya. He just dunks right over him. Another skill ni Jonathan Kuminga mga idol that he's been using lately ay ang kanyang explosiveness. Tingnan nyo mga idol kung paano nilampasan niya lang itong si Bol Bol at nilaya pa ng napakahabang player na ito. And he realizes this as well mga idol, ng mga bumabantay nga sa kanya ay kaya niyang i-overpower. At ito nga ang great defender na si Mikal Bridges, abay bully ball ang ginawa ni Jonathan Kuminga. Hindi nga umubra sa kanya mga idol, nilaya pa ng harap-harapan. At kahit nga walang open na driving lane ay kaya nga ni Jonathan Kuminga na hanapan yan sa pamagitan nga ng kanyang athletic ability. Talaga nga naman mga idol, nakakamangha na naka-powerful dunk pa siya dito kahit parang sinarado na nga ng Phoenix Suns ang mga driving lanes. At yan nga mga idol ang nadiskubre ni Jonathan Kuminga lately at ang kanyang patuloy na ginagawa on the court. Kaya naman ang lupit na at halimaw na ang kanyang paglalaro. At kung makikita nyo nga dito sa kanyang shot chart mga idol, most of his makes are in the paint. Nang dahil naintindihan niya na nga na ito ang kanyang strength, and for the last ten games, abay paulit-ulit niya yung ginagawa at hindi nga siya mapigilan ng mga opposing N B A teams. So talaga nga namang dapat na ipagpatuloy ni Jonathan Kuminga ang ganitong playstyle, ang kanyang aggressiveness mga idol sa paglalaro, nang dahil hindi lang naman siyang nakikinabang dito, malaki rin ang pakinabang ng Golden State Warriors dito. At patunay nga dyan ang kanilang record the last ten games. The last ten games, nag-aalimaw si Jonathan Kuminga, the last ten games, seven and three ang kanilang record.
Anyways mga idol, ano bang masasabi nyo dito? Anong inyong opinion? Komento nyo lamang yan sa ating comment section.